Eto, ang topic natin for today talaga naman pinag-uusapan ng husay o ang ano ah, pagiging ham actress, di ba? Or actor, di ba? Ang topic natin po, dapat bang isabak agad sa serye ang isang artista? Kasi nga, naging trending talaga itong si Anji Salvacion na produkto ng P B B. Ah, nagsimula sa ano, sa naging komento ni Papa O, no, Ogie Diaz, na sinasabing panira ng moment daw tong si Anji Salvacion, lalo na sa mga intense scene ng linlang at bigla na lang ah, yung character nilang dalawa ni Kais ay sumusulpot at hindi nagugustuhan ng audience.
Mm.
At sinasabing sa mga mabibigat daw na eksena ay hindi makadeliver ng gusto itong si Anji Salvacion, lalo na yung eksenang lasing siya na parang duduling-duling daw siya, na hindi daw niya masyadong bumibitaw daw ng ano ng dialogue pero wala yung kanyang emosyon.
Hmm. Mm.
So, yan ang ating pagdedebatihan na dapat bang isalang na agad ang isang artista, 'di ba? O dapat bang ah, dumaan muna sa workshop?
Mm.
Ganon. So, dapat bang isabak agad sa isang serye ang isang artista?
Yes, ito po kay no.
Why naman?
Ay! Ako yes!
Maybe. Yes.
Bakit?
Ay, maybe siya.
Oh, ako maybe.
Ayan, no. Ako naman
Oh, go.
Safe ang beauty ko.
kaya po, yes, kaya naman no, ang mga artista po, kapag kukunin sa isang project, pero dapat alam din ng production friend kung dapat bang kunin to, kung fit ba sa kanya ang role, kung kaya niya ba.
Yes. Mm-mm.
Minsan din, hindi natin masisisi mga artista, tinanggap nila yung project eh. Pero ang tanong kung dapat ba, syempre no. Dapat ay kukunin mo yung talagang, actually hindi na kailangan Maricel Soriano, Nora Aunor, Sharon Cuneta at Maricel Soriano,
Hindi, dapat pangatawanan mo yung
Yeah.
hindi, hindi
no.
Pangatawanan mo muna yan.
dumaan sa workshop, di
Mm.
Oo.
ba?
Pero pangatawanan mo yung no.
Pero sila ang husay na actress.
Oh.
Oo.
Pero kung naniniwala na hindi dapat agad sumalang sa workshop, kung ikaw mismo o kaya yung production mismo na alam hindi kayang umakit, lalo na kung drama series, kaya dapat huwag mo nang isabak sa workshop. Or, hindi ko lang alam kung dito nang tinutukoy po natin si Anji kasi ito po yung uso, pinag-uusapan din.
Oo. O, hindi lang si Anji dapat ha.
Hindi ko, oh, marami nga.
Oo, marami.
Oo.
Hindi kaya ito mas pinag-uusapan kasi si Anji. Yung nga sabi ni Bernardo, walang emosyon, oo.
Diyan nagsimula. Oo, diyan nagsimula kasi.
Pero ito ba, kung nag-workshop ba itong Girlita Amor na ito o hindi? Kaya hindi natin alam.
Nag-workshop.
O, nag-workshop.
Knowing Star Magic, di ba?
Mm.
Pero bakit gano'n pa rin acting portion? Kasi nga sabi nga ni Ogie Diaz, siya po yung unang nakapansin. Umiiyak ka sa mga eksena, walang luha. So paano mo ma...
O, yun, tatap, gagayahin ko si Ogie Diaz, ha? Yung hayop ka, yung mabubulok ka sa impyerno.
Ah, sige, sige.
Go!
Hayop ka! Mamamatay ka rin! Hayop ka!
Mabubulok ka sa impyerno.
Mabubulok ka rin sa impyerno!
Kulang pa!
Hayop ka mo! Ah! Hayop!
<laughs> Parang hindi ka magaling.
<laughs> Ganon na nagsimula yung acting portion. Hindi.
Dapat subukan ko si Rodel.
Kasi kaya ako di magaling, natatagal yung ngipin ko.
Ano?
<laughs>
Mahulog. Tinigil ko. Kasi mahulog, di ba?
Oo, parang kulang ka.
Paano ako makakakit? Hayop Oo, bababa.
Mabubulok ka sa impyerno. O, ganon.
Oh.
Ikaw nga. O, dapat
Paano ba ang dialogue?
Hayop ka!
Oh.
hayop ka, mabubulok ka.
Mamamatay ka rin!
Mabubul...
Mabubulok ka sa impyerno!
O, go.
Hayop ka!
O, tinatapik kasi ni Ogie.
Mamamatay ka rin! Ganon.
O, one, two, three, go.
Hayop ka! Mabubulok ka sa impyerno!
Mamamatay ka po, sumo.
Mamamatay.
Mamamat mamamatay muna. Pagkatapos mamatay, tsaka mabubulok sa impyerno.
Sabi, oh, mama, mamamatay una.
Kasi masamang tao, <laughs> joke.
O, o.
Hayop ka, mamamatay ka, mabubulok ka sa impyerno.
Kari. O, one, two, three, go.
Mabubulok ka sa impyerno.
Hayop ka! Mamamatay ka! Mabubulok ka sa impyerno!
Ay, ang galing!
Yan.
<laughs> Ang galing!
Ganon.
Ang galing!
Ganon. Yun, yun, yun ang gusto ng iparamdam ni Ogie Diaz kay, kay ano.
Hoy, in fairness
Pero,
Oy, in fairness sa'yo, ah.
ha, hindi ako natalakan ni Joel Lamangan ha.
pero,
Ay.
ay, acting portion.
One, take one.
Oy, teka lang, ako
Oh.
At teka
na.
Ah.
muna ako ah!
Ah.
Yung nagkaroon po kami ng acting portion, ang aming facilitator ba tawag niya, Albert Martinez, pina-acting niya ako on the spot.
<laughs>
Ang sabi niya, you're a great actor.
Oo.
Ay!
Diba sabi ni Albert
Pero ito, oo.
Great actor agad?
ah?
O, ako muna yung yes ko.
Yes, sabi ni Albert Martinez.
Hindi ba pwedeng magaling ka?
Yung yes ko.
Great actor na agad.
Hindi, great agad. Sabi ni Albert Martinez, coming from our, ay, go, go,
O, hindi tayo matatapos?
Oh, game, game!
go, go.
Talaga?
Go!
Ayaw ko magsalita.
Oh.
Go.
Dapat bang isabak agad sa serye? Ang isang, yes! Bakit naman hindi? Maraming mga sinabak na ha, maraming mga artista sa A B S C B N na kahit first timer sila like Joshua Garcia, uh, sila Jericho Rosales noon. Sinabak na agad kasi parang ano, huhusay ka naman eh as the time goes by.
<clears throat>
Parang Aga Muhlach.
Kasi na, tama ka doon sa sinabi mong kanina, ako naniniwala ako bilang actress, ano yon, katulad din ni Ate Guy na talagang kung mahusay kang actress, hindi mo kailangan dumaan ng maraming workshop. Pag sinabak ka kaagad, may acting ka kaagad.
Mm. Correct.
Ganon, nakiki- hindi man ganon kapulido, pero meron eh, di ba? Sila Jericho nga, sabi nga nila, may mga artista nung araw, wala namang workshop dating ganyan.
Oh, walang workshop. Di ba sila Maricel, Sharon, Nora, Vilma?
Di ba? Oo. So ako naniniwala ako na pwede ka naman isabak ka agad, bakit naman hindi? Kung talagang mahusay ka, like Kayla Estrada, <laughs> di ba? O, uh, oo, bago, hindi, marami na siya, nagkaroon na siya ng viral, nagkaroon na siya ng M M K, yung Karen Bordado life story.
Porceline ba yun? Oh, marami na.
Pero masasabi mo, hindi pa rin naman siya ganun, kalu, uh, ka, kumbaga, uh, baguhan pa rin siyang maitatawag.
Pero pinupuri si Kyla.
Dahil,
Oh, in
Oo, sa
oo,
fairness.
Linyang, ha?
mahusay siya.
Kasi, in fairness naman, it runs in the blood, sabi
Mm-mm.
Oo,
nga.
Yeah.
Kasi mga magulang niya, ang gagaling na artista, Janice, Al, ah, Janice, Al, Janice
oo. Mm-mm.
Diyan.
John Estrada, oo.
Jan Estrada, di ba? In fairness. So,
Correct.
Mm-mm.
ikaw, anong ano mo dito?
Oo, ako safe ako, di ba?
Oh, safe ka.
Actually, pareho kayo ko. Yung mga opinion niyo, may point talaga.
May point.
At saka tama ka. Alam niyo, nung nag-start si Ate Guy, hindi, wala namang workshop.
Hmm. Walang workshop,
Nung
Nung, at saka
oo.
araw.
hindi siya marunong umarte nung nag-start siya.
Mm-mm.
Pero eventually, ayun, natututunan siya, natututo siya.
Sinabak, oo.
Kaya sana itong si Angie naging controversial. Angie ba?
Mm-mm.
Tama?
Anji Salvacion.
Anji Salvacion.
Oo, bigyan naman, bigyan din siya ng chance.
Bigyan ng chance.
Oo.
Madedevelop din naman siya.
Mm-mm, true.
Pero,
Pero sana, gawin niyang challenge
Mm.
oo.
yun. Di ba?
Oo.
Para, ay, oo nga, Constructive criticism na dapat ay pag-usahin ko kasi maraming pumupunta sa, pumupuna sa acting ko. Pero maraming eksena na napansin ng ibang netizen na ganun pa rin acting portion niya, walang improvement.
Oo.
Pero madedevelop yan.
Pero ganito, pero na, oo. Pero kasi hindi nagustuhan nung iba yung sagot niya na ang basher will always be there.
Oo.
Oo.
Sana naging humble na lang siya sa
Oo, tama.
Oo, oo.
pagsasabi na, ay, pasensya na po kung yun
Mm.
Pasensya na, oo.
lang sa ah, pagbubutihin ko sa mga susunod.
Mm, oo.
Parang ang
Mm.
Correct.
dating kasi sa kanya, binabash siya eh.
Oo.
Pero ano, to the rescue si Christian Bables sa
Di ba?
Oh, in
Oo.
kanya, ha?
fairness,
Oo.
Hmm,
pinagtanggol.
Naawa din naman si
pinagtanggol.
And, and
Christian sa kanya.
Mm.
even Kaila, even
And just be humble, oo.
Oo.
Kaila Estrada, pinagtanggol din siya sa presko ng Linlang.
Oo. Correct. Oo.
Nakakaawa din naman. Pero yun nga, dapat maging ano sa kanya challenge siya pa.
Si
Yes.
Mas pagbutihan niya yung acting.
ano, di ba si Xian Lim nung sinabak siya, hamonado talaga siya.
Oo.
Mm.
Oo.
Pero ngayon, okay na siya.
<laughs> E J Falcon, di
A J
Hmm,
ba?
Falcon in My Life.
ganun talaga.
Ah, Gamulak, lalayo pa tayo nung
Hmm.
Oo. Si Aga
Hmm.
panahon na yon, di ba?
Muhlach gumaling siya sa ano, Miguelito ang Batang Rebelde, yung launching film.
Mm.
Kasi under Lino Brocka, di ba?
Correct, oo.
Pero yung si Anji, madedevelop niya.
Yes! Ikaw na!
Husay pa rin yung si Anji.
<laughs>
Ako, ako naintindihan ko since baguhan pa lang, di ba?
Oo.
Anyway, quiz time.